Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 11 ng libro ni San Lucas. Sabi sa ating ebanghelyo, samantala nagsasalita siya, hiniling ng isang Pariseo na siya ay kumaing kasalo nila. Sa pagpasok niya, dumulog siya sa hapag. Ngunit namangha ang Pariseo na makitang hindi siya naghugas bago kumain. Sabi ng Panginoon sa kanya, "Ngayon, kayong mga Pariseo ay naglilinis ng labas ng saro at pinggan. Ngunit ang nasa loob ninyo ay puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangal, hindi ba ang gumagawa ng labas ay siya ring gumagawa ng loob? Ibahagi ninyo sa mga kahabag-habag ang mga bagay na nasa inyo at narito, at lahat ng mga bagay ay magiging malinis para sa inyo." Mga kaibigan, mga kapatid, tayo ba ay Kristiyano lamang sa linggo? Sa araw ng pagsamba o pagsimba? O tayo ay Kristiyano araw-araw? Minsan, madaling magpakabait, lalo na kapag papunta tayo ng misa o prayer service, o kapag kagagaling lang natin doon. Lalong-lalo na kung tayo nakapostura at maayos ang ating pananamit ng pangsimba o pansamba. Pero sa ating araw-araw, mula sa Lunes hanggang Sabado, minsan mas madali pa makisama sa daloy ng mundo na hindi naman pinapahalagahan masyado ang pagkakristyano. Hayaan niyo magbigay ako muli ng tatlong tip, mga kaibigan, mga kapatid, para mas maging mabuting Kristiyano tayo araw-araw. Una, magdasal at magbasa ng Biblia araw-araw. Ang mga Pariseo, tila bagang nagiging mas mabait kapag kasama si Kristo sa ating ebanghelyo. Tayo rin naman, mas conscious tayo na kapag tayo ay na kay Kristo, pag tayo ay nagsisimba o nagsasamba, tayo ay nagiging conscious na kasama din natin si Kristo. Sa pagdadasal, sa pagbabasa ng Biblia, o sa pakikinig ng mga video na to na Landas ng Pag-asa, mas naaalala natin si Jesus. Mas nakikilala natin siya. At mas nagiging tulad natin siya. Kaya't araw-araw tayo magdasal at magbasa o makinig sa Biblia. Pangalawa, mga kaibigan, mga kapatid, magkaroon ng eksamen araw-araw. Magkaroon ng eksamen araw-araw. Ang eksamen ay munting reflection na ginagawa bago magkumpisal. Iniisip natin ating mga nagawa, kung may kasalanan ba o wala. Sabi ni Jesus, tignan natin ang ating panlabas at panloob na sarili. Hindi pwedeng malinis lamang tayo sa labas na anyo, kundi dapat din sa ating panloob. Isipin natin kung tama ba ang ginawa natin o ito ay makakristyano. Kung makakristyano din ba ang ating sinabi o iniisip sa ating buong araw, para mapabuti pa ang gagawin natin sa ating mga kinabukasan o mga susunod na mga araw. Kung kinakailangan, humingi tayo ng tawad at mangumpisal din kung nagkasala.
Pangatlo, ibahagi natin ang meron sa atin sa mga nangangailangan. Sabi ni Jesus sa mga Pariseo na mayayaman, ibahagi nila ang kanilang mga ari-arian sa mga nakakahabag. Tignan natin kung anong meron sa atin. May oras ka ba? Ibahagi mo naman ito sa mga nangangailangan ng tulong mo. Baka meron kang kapatid o kaibigan o kaklase o kasama sa trabaho na nangangailangan ng oras. Kahit makinig man lamang. May extra ba kayong gamit sa bahay na hindi kailangan? Kaibigan, kapatid, huwag na nating hintayin ang Pasko. Kung ito ay meron sa atin, alam natin meron nangangailangan, ibigay na natin. Alam niyo ho, maraming nasasalanta ng bagyo, ng mga kung ano-anong mga pangyayari, ibigay na po natin ang ating mga hindi naman kinakailangan. Meron ba tayong talento o kayang gawin? Baka naman may nangangailangan sa atin, sa simbahan, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaanak na kailangan din ng tulong. Maging tayo ay mapagbigay. Kasama yan sa pagiging Kristiyano. Marami nangangailangan, mga kaibigan, mga kapatid. Ang hamon ng Ebanghelyo sa atin ay maging Kristiyano araw-araw, hindi lamang sa araw ng linggo. Gawin natin ito at lalo tayong mapalapit kay Kristo. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare sa inyong mga mahal sa buhay para naman ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy, nagsasabi sa inyong naway tayo pagpalain ng Amang punong-puno ng pagmamahal at pag-asa.